Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan dahil nakuha nga ng Los Angeles Lakers ang very important win kontra sa O K C Thunder at natanggap naman ng Denver Nuggets ang talo kontra sa Indiana Pacers at pati na din ang Golden State Warriors laban sa Houston Rockets. Ang Lakers nga ay nakagawa na ng malaking espasyo sa four to eight seeds ng Western Conference. Ang four to eight seed nga mga kaibigan ng West ay lahat may thirty-two losses sa ngayon. Ang Clippers, Warriors, Memphis Grizzlies at Minnesota Timberwolves ay lahat may record na forty-six wins and thirty-two losses. Kapag nanalo pa sila ng tigi-isang game ay tatabla na din nga sila sa Denver Nuggets. Five teams nga magkakaroon ng parehong record sa West mga kaibigan, at very good news nga ito para sa mga fans ng Lakers. Dahil ngayon nga with only four games remaining para sa Lakers ay may two games silang lamang sa four to eight seed while also having the tiebreaker advantage. So basically ay may three games na advantage sila dahil kahit nga na magkaroon silang lahat ng tablang record ay Lakers pa din ang mananatili sa third seed dahil sa mga head-to-head matchups at division standings. So in order for the Lakers to lock the third seed ay kailangan lang nila na manalo ng isang beses sa apat na laro o kaya naman wag matalo ng apat na sunod o kaya naman matalo ng tigi-isang beses ang mga team sa four to eight seed. Oo, andyan pa nga ang game kontra sa O K C Thunder, Houston Rockets at Dallas Mavericks na may Anthony Davis. Ganun pa man, posibleng maging mas madali nga ang game ng Lakers versus O K C this time dahil bukod nga sa lock na ng O K C ang number one seed sa West, nagsalita na din ang kanilang coach na mas pipiliin niya na ipagpahinga at gawing handa ang kanyang mga players para sa playoffs sa mga final games ng regular season upang maiwasan din ang mga injury, at mas importante nga daw ito kaysa matiyak na makuha ang home court advantage laban sa Cleveland Cavaliers kapag nagkatapat sila sa N B A Finals. Dahil bukod nga sa hawak nila ang two games na advantage kontra sa Cavs at maliit lang ang tsansa na sila talaga ang magkita sa N B A Finals, matapos ang game nila sa Lakers ay makakaharap nila ang Phoenix Suns, Utah Jazz at New Orleans Pelicans, tatlong team na nasa dulo ng West standings. So kailangan lang nga nila ng dalawa o isang panalo dyan depende sa resulta ng mga game ng Cleveland Cavaliers. Habang ang game naman ng Lakers at ng Houston Rockets ay posibleng maging non-bearing game na nga ito. Kapag nanalo ang Lakers kontra sa O K C ay kandado na nga ng Lakers ang third seed. Subalit regardless, manalo o matalo man nga ang Lakers kontra sa O K C, para nga sa Rockets ay wala nang bilang ang game na ito dahil manalo o matalo man sila ay hindi na sila aangat o bababa pa sa standings. Pako na nga sila sa second seed ng West at wala na ding dahilan kung bakit ipaglalaro pa din nila ang kanilang mga key players. At this point ay naghihintay na lang nga ang Rockets sa magiging resulta ng play-in tournament. Kaya naman sa ngayon ay malakas na ang tsansa na ito na ang top three seeds ng Western Conference. Ang four to eight seed na lang nga talaga ang expected na mababalasa pa. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?